Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagtrending sa X ang hashtag na LetBINIRest matapos i-anunsyo ng A B S C B N Events, A B S C B N Music, Star Music, at Star Magic ang pagdagdag ng ikatlong araw para sa Grand BINIverse Concert sa November eighteen. Ang nasabing concert, na orihinal na nakaschedule para sa dalawang gabi lamang, November sixteen and seventeen sa Araneta Coliseum, ay pinalawig dahil sa mabilisang pagkaubos ng mga tiket. Bagaman marami ang natuwa sa balitang ito, lalo na ang mga fans na hindi nakabili ng tiket, karamihan sa mga Blooms ay nagpahayag ng pagkabahala sa social media. Ang kanilang mga komento sa official Facebook page ng BINI ay nagpapakita ng kanilang pag-aalala para sa kalusugan at kapakanan ng mga miyembro ng grupo. Maging ang mga miyembro ng BINI ay ayaw din na magkaroon ng Day three. Sa isang kumalat na video clip, maririnig na sumisigaw ang mga fans ng third day. Dito nag-react si Maloi na napakunot ang noo at sinabing, "What?" Sumenyas naman si Colet na itigil daw ang pagsigaw ng Day three dahil baka madeds na daw sila.
Joanna and Joni. Joni.
Sa isa pang video, nang marinig ni Jhoanna ang sigaw na Day three, bigla itong nag-react ng big no.
Joni. Okay. Ang cute naman ng outfit mo.
Muling binalikan ng mga fans ang nangyari sa tatlong gabing BINIverse concert sa New Frontier Theater noong Hunyo, kung saan nahirapan ang mga miyembro ng BINI dahil sa sunod-sunod na performances. Nabahala sila na baka maulit ang mga insidente tulad ng pagtaas ng anxiety ni Aiah, migraines ni Gwen, at pagkawala ng boses ni Jhoanna. Ayon sa ilang fans, tila hindi natututo ang management sa mga nakaraang karanasan ng BINI, at ang pagdagdag ng ikatlong araw ng concert ay tila labis na para sa mga miyembro ng grupo. May mga nagsabi pa na parang ginagatasan na ng A B S C B N, Star Music, at Star Magic ang BINI, na hindi iniisip ang kanilang kalusugan at kapakanan. Hiniling ng mga fans na hayaang magpahinga ang BINI pagkatapos ng November seventeen at hindi na ituloy ang dagdag na araw ng concert. Para sa kanila, mas mahalaga ang kalusugan ng kanilang mga idolo kaysa sa karagdagang kita mula sa isa pang concert night. Hindi nila nais na ipilit ang grupo na mag-perform ng tatlong magkasunod na gabi, lalo na't maaaring magdulot ito ng pisikal at emosyonal na stress sa BINI.